666, Katupa, familiar ka ba sa numerong ito? Kung hindi natin alam kung anong meron sa numbers na ito, ay tiyak madahdaya tayo. Sa hindi nakakaalam, ang numerong ito ay ang numero ng Diablo, o tama kayo nang narinig, ang numero ng Diablo o ang marka ng Diablo. 666 pinapalaganap ng Diablo sa buong mundo upang ang tao ay mabulag sa katotohanan tungkol sa spiritual na kahulugan nito. Tingnan, Monster Energy Drink, familiar ka ba sa inuming ito? Kung ating susuriin ang kahulugan ng logo nito ay malalaman natin na 666 ito. Sa Hebrew numerals tingnan, makikita mo na ang nirepresentar ng symbol sa logo ay ang number 6 at dahil tatlo ay magiging 666, kuha nyo ba yon? Makikita mo pang may cross sa word na monster, tiyak sa pag-inom nito ang cross ay magiging upside down cross. Pangalan pa lang na monster, which means tawag ng inspired ng demonic spirit. Kaya iwan ko lang kung anong demonic spirit ang papasok sa'yo sa oras na uminom ka ng tulad nito. 666 kahit sa mapadamit man, mapasombrero, mapasapatos, at kahit pa sa mga palabas sa television na bumibitag ng mga kaluluwa. Kahit sa hand gesture nito na pinopromote ng mga celebrities sa publiko, ngunit kadalasan sa mga tao ay gumagaya at inosente sa totoong kahulugan nito. Kaya huwag padaya. Tingnan ang rapper na si SahBabii, siya ay may 666 at upside down cross na tattoo sa kanyang noo. Pakinggan ang kanyang kasinungalingan tungkol sa 666.
666, that's, man, it's a movement for black people. It has nothing to do with the devil. You know, it's positive things, six protons, six electrons, and six neutrons. It stand for black people. They can do their research on it, but it has nothing to do with the devil. I don't promote negative things.
Narinig niyo ba yon? Sabi niya ito daw ay movement ng black people, ngunit ito ay kasinungalingan, tinatago niya ang katotohanan upang ang mga tao ay madaya. Basahin natin sa aklat ng Revelation chapter 13 verse 18. Here is wisdom. Let him that hath understanding count the number of the beast, for it is the number of a man, and his number is 666. Kita niyo ba yon? Kadalasan sa mga demonic rappers ay instrumento ng Diablo upang i-promote ang numerong 666. Upang ang mga tao ay madaya at tanggapin ang numerong ito. Tingnan ang mga demonic rappers na ito na ipinapahayag ang 666. Trippie Redd na may 666 na tattoo sa taas ng kanyang mata at sa kanyang palad. 36 Mafia. At itong Big L, Return of the Devil's Son. Basahin ang lyrics sa isa niyang kanta. On MW School, the 666, no tricks. I'm rolling with Satan, not Jesus Christ. Big L straight from hell, the devil's son. Kita niyo ba yun? Gusto kasi ng Diablo na mapunta ang tao sa impyerno. Kaya siya ay gumagamit ng mga instrumento para ipalaganap ang kanyang mga gusto, kaya ikaw katupa, huwag padaya. Katupa, hanggang dito na lang, ikaw anong masasabi mo? Just comment down below.